Room service, breakfast, lunch, and dinner sa Saint Luke's Medical Center, Quezon City. Hello mga ka-eats, kami ang EATsplorations. Samahan nyo kaming kumain at gumala. Na-confine po kasi si Sabine recently sa Saint Luke's Q C. Kaya ito, nung medyo na-bore na kami, nag-order ako ng room service menu item sila, breakfast, lunch, at dinner, para naman ma-share sa inyo kung ano yung mga ino-offer nila dito. So yan yung room service menu nila mga ka-eats. At nag-order ako ng pang-breakfast. Una, yung tapsilog. Nako, it comes with spice vinegar. Sobrang dami nung tapa with fried garlic on top. Siyempre, may fried egg, may tomato at cucumber. Tapos, siyempre, ang dami nung kanin mga ka-eats. Grabe, paliguan natin ng suka. Ang sarap nung first bite. Grabe, nakalimutan kong nasa ospital ako kasi sobrang restaurant quality po yung kanilang tapsilog. Siyempre may kamahalan kung ikukumpara natin sa mga regular na tapsilog. Pero ang dami ng serving mga ka-eats. Good for two to easily. Tapos talagang ang sarap. Sobrang sarap. Hindi ako nag-e-exaggerate pero isa ata to sa pinakamasarap na tapa na natikman ko ever in my life. Si feeling ko available ito sa cafe nila sa Saint Luke sa baba. Ito yung resibo, three hundred fifty pesos yan mga ka-eats. Tapos next for lunch is yung kanilang kare-kare na may kasamang bagoong. Siyempre may rice, tapos yung veggie sa side, at yung kare-kare na oxtail at meat. Naku, may gulay pa. Ang sarap nung sauce. Isa rin to. Grabe. Para kang kumain talaga sa restaurant. Ang lambot ng oxtail, ang sarap ng sauce, panalo yung bagoong. Kahit yung gulay lang at yung sauce, pati yung bagoong, masayang masaya na ako. Nakalimutan ko talagang nasa ospital kami. Sobrang sarap mga ka-eats, grabe. Saka sulit na sulit na sa presyo. Ang dami na rin nung kare-kare. So, eh, order na lang kayo ng extra rice kung dalawa kayo, kung mag-asawa kayo magbabantay dito sa anak ninyo. four hundred five pesos lang yan mga ka-eats ha. For dinner, nag-order ako ng Saint Luke's Burger and Fries na may kasamang parang burger sauce at yung kanilang ketchup. Siyempre yung fries, tapos itong napakalaking cheeseburger mga ka-eats. Grabe yan. Yung fries nila medyo soggy na. Siyempre, nakabalot yan eh. Tapos yung burger sauce niya medyo may kaalatan. Mas bagay siya actually sa burger kasi yung fries meron ng salt kaya naalatan ako. Yung burger sobrang kapal, sobrang laki, sobrang cheesy. Tas nagustuhan ko yung touch ng greens talaga at syempre yung gulay. Yung burger niya medyo on the drier side na, tapos under season din. Pero lagyan nyo lang ng burger sauce, nako, masarap na masarap na yan mga ka-eats. Sana po ay na-enjoy ninyo yung aking experience mga ka-eats. Medyo kakaiba siya.
No, ayaw natin ma-hospital, pero kung ma-hospital kayo or kung sino man, naku, at least naman makakain kayo mabuti para makarecover tayo agad. Yan po yung mga ratings ko sa aking mga kinain. Maraming salamat po sa panonood. Until next time po, stay healthy. Bye-bye!